Nagbabalik pong programang Usapang Tol at Sentol. Nasa linya na po ng ating komunikasyon si Jail Superintendent J. Rex Bustinera, ang tagapagsalita po ng Bureau of Jail Management and Penology. Magandang umaga po, Superintendent.
Yes, magandang umaga po, ma'am and Sir Senator, at sa mga sumusubaybay po sa inyong programa ngayong umaga.
Mhm.
Magandang umaga, magandang umaga, sir. Kumustahin natin ang yung lagay ng isang, diretso na tayo kay Miss Alice Guo. Saan siya ngayon?
Okay naman po, wala naman po tayong negative report sa 2 nights niya na stay, sir. At dinala nga po siya sa Pasig City Jail Female Dormitory at nakaselda siya sa isang regular na selda kasama ngayon ang 43 other PDL. 44 po sila sa isang selda ngayon.
So, ano naman yon? Anong tawag dito? May tulugan naman at meron namang toilet siguro yon.
Oho.
Meron naman po itong tulugan, sir. Kaya nga lang po ang selda po na ito ay ideal for 9 PDL lamang kasi ang sinusunod po natin ay 4.7 square meters kada isang bilanggo na living space. So medyo ano po ito, congested. Meron po itong higaan na 3 level o triple deck na pinagdikit-dikit para magkakatabi po sila matulog. Doon po si Miss Alice Guo sa second level. Ito po ay malapit sa rehas na malapit din sa view ng ating duty para 24/7 ang monitoring. Ang higaan niya po eh ano po eh parang plywood na 3/4 board. Then nakabalot po ito sa linoleum. Nung nakita po namin, nakabalot sa linoleum. Nung tinanong po namin yung ibang kaselda niya para daw po hindi tumagos yung surot. And yun lang po, ang meron pong 4 na toilet and bath na walang pinto at parang ano po, mababang dingding lang hanggang dibdib para monitor pa rin ang duty.
Oh.
Ang mga naka-duty po doon ay babae naman kaya at bawal ang lalaki.
Babae.
May surot ho yung higaan, Superintendent?
Wala naman po, kundi po parang protection po kung sakaling magkasurot eh hindi daw po tatagos doon sa floor mat.
Ah, para lang. Ah, okay. Mhm, mhm. Opo. Ay, sino-sino na ho yung mga dumalaw, Superintendent, kay dating Mayor Alice Guo?
Mula po nung siya ay dinala, ito po yung kanyang mga abogado ang dumalaw mula po nung booking procedures niya. At the same time, ito pong after Senate hearing po, nag-request din po ng lawyers conference, parang lawyers meeting.
Mhm. Mhm, mhm. Eh, sino-sino lang ho ba yung papayagan, Superintendent, na makadalaw po dyan kay Guo?
Katulad po ng isang ordinaryong PDL din, ang pwede lamang pong dumalaw ay immediate family at ang kanyang ibang kamag-anak ay kailangan pang humingi ng permission.
Mhm. Mhm.
Bagamat ang kanyang abogado, doktor, at kung sino, o pare o spiritual advisor, eh pwede pong dumalaw anytime, magre-request, magsasabi lang po sa naka-duty.
Oh, so kung hindi niya kamag-anak, kaibigan, Superintendent, yung request ay sa court pa po ba yun or BJMP lang ho?
Sa BJMP request na po, kailangan lang po ng prior request at papayagan kung sino yung authorized visitors niya na hindi niya kamag-anak. Parang magsasubmit po siya ng visitors list.
Ayun, para sa proteksyon niya rin ho, ano?
Tama po, sa ibang PDL din po kasi, may experience din kami na dinadalaw sila ng complainant na hindi naman nila kamag-anak, yung pala eh.
Ah, ayun.
So pinagbabawal po yun, kaya ini-screen po natin ng mabuti kung sino lang ang pwedeng dumalaw sa kanya.
Opo. Yung mga gustong dumalaw sa kanya, Superintendent Bustinera, yung kanyang mga abogado at mga immediate members of the family, eh ano po ba yung papayagan lang na madala po kay Guo?
Ang papayagan pong dalahin nila ay una po mga lutong pagkain. Ibig sabihin mga pagkain na consumable for the day. Kasi wala pong ref sila doon at baka mapanis kaya dapat kayang ubusin sa isang araw.
Saan naman kakainin? May kainan doon na common, parang pantry o doon din sa loob ng kwarto, selda?
Meron po silang visiting area na kung saan pwede nila din kainin yon together sa visitors nila. At pwede rin pong iuwi sa selda sa isang container na isi-search lang po ng mga duty natin. Opo, sir.
So, hindi pwede.
So ano yan, yung meals niya 3 times a day, pwedeng dala-dala yun ng mga bisita.
Ayun.
Tama, sir. Kaya lang, meron din naman pong binibigay sa kanyang budget, yung po yung pagkain niya, 70 pesos per meal, per day, na 3 meals a day. Dagdag na lang po kung may dadalahing pagkain o supplements ang kanyang mga dalaw.
O, hanggang ano oras ang dalaw doon?
Ang visitation schedule po natin ay Tuesday to Friday tuwing hapon, weekend, Saturday and Sunday, buong araw po.
Kasi yung hapunan.
At ang Monday, walang dalaw kasi po ito po ay program sa general cleaning.
So hindi talaga makakadala ng almusal kasi hapon na pala, no?
Tama po, tama. Pinapaabot lang po ito sa gate. Pagka ganun po, kung kailangan, pinapaabot lang po sa gate at may searching po tayo na ginagawa.
Ah.
Cecil, may tanong ka pa kay Jail Superintendent Bustinera?
Oho. Oho, siguro lastly po, yung binanggit ho ng BJMP na pantay ang pagtrato, pero can you just walk us through, ang Superintendent, kung ano yung karaniwang day in a life ng isang PDL dyan po sa Pasig City Jail para lang magkaroon ng ano po, yung mga curious nating mga kababayan eh malaman din kung ano yung typical day ni dating Mayor Alice Guo habang siya po ay nakakulong dyan sa Pasig City Jail.
Opo, ma'am. Kanina pong alas 6, ang karaniwan po sa lahat ng PDL kasama si Alice Guo ay alas 6 gumising siya para sa head count. Kailangan po kasi silang bilangin isa-isa, pinapatayo sila sa gitna at nagbibilang para makita natin kung kompleto pa ang PDL. After po nun, isi-serve ang kanyang breakfast. At maliligo na po sila at magkakaroon sila ng morning meeting at kasama po lahat doon. Ito po yung ang therapeutic community ang approach po nito, Therapeutic Community Modality Program. Eh, lahat po sila magpa-participate doon. After po noon, maglilinis na sila, may assigned cleaners po kada selda. And then after naman po noon, mag-a-attend na sila sa kanilang programa sa araw. Halimbawa po, yung may hearing, eh, aalis na, o kaya po pupunta sa hearing room na merong teleconferencing.
Mm.
Yung iba naman po ay mag-a-attend ng alternative learning system o yung education program. At yung iba naman sa livelihood and recreation.
Mhm.
Kung ano po yung assign nila, meron po talagang structured activities sa isang araw. Then pagdating ng tanghali, kakain po, isa-serve ang lunch. Then afternoon, darating na po yung ibang dalaw. Ang wala pong dalaw, babalik sa selda. Ang iba naman po, may idalaw.
Meron din yung mga physical activities, yung mga exercise, exercise.
Opo. Meron din po yung sa morning, kasama po yun sa therapeutic community. May parang mga stretching and exercise sa morning meeting po.
Ayun. Ayun.
Mhm.
Ayun. At saka napakaraming ano yan, napakaraming mga hearing yan, kung saan-saan ang mga hearing niya. So kayo naman ay talagang dinideliver nyo kung saan ang pagdadaluhan niya na hearing. Hindi lang naman sa Pasig yan, meron sa Valenzuela, meron sa Kongreso, sa Senado, meron sa Department of Justice at kung saan-saan pa.
Mhm.
Master, kaya nga po nagdagdag din kami ng karagdagang tauhan para sa security niya at the same time para sa escort niya. Hindi dahil VIP treatment ito, kundi talagang kailangan mag-tighten ng security. Kasi may mga maghi-hearing din pong ibang ordinaryong PDL sa Pasig at sa ibang lugar din nakasabay niya sa araw na yon.
Mhm.
Kaya po talaga nagdagdag tayo ng tauhan para ma-accomplish lahat ito na safely at securely.
Oho, okay. Opo, maraming salamat, Superintendent Bustinera. Opo. Sa pagpapaunlak niyo po ng panayam ngayong umaga. So, gaya nga po ninyo nabanggit, ano, yung pagtiyak na pantay yung magiging pagtrato, walang special treatment, wala pong access sa telebisyon, ano, yung mga PDL, walang access sa gadget.
Wala pong access sa gadget, ma'am.
Aha.
Pinagbabawal po ito. So walang cellphone, walang tablet, walang social media, walang internet.
Mhm.
Pero may television po, pero common po ito at may schedule lang po tuwing gabi. Nakakapanood po sila ng konting balita at konting entertainment bago matulog.
Oh.
Pero common po, pangkalahatan na TV.
Mhm.
May electric pan naman, pwede magdala ng electric pan.
Kailangan po magpaalam, sir, sa electric fan kasi tinitingnan po yung konsumo sa kuryente kasi meron naman pong, opo, meron.
Yung may electric pan ngayon, yung portable, yung maliit lang na hawak-hawak, para mikropono.
Wala rin po, bawal rin po yung mga ganong rechargeable, sir.
Bawal yun. Oo.
So, meron naman pong ventilador sila sa selda at may industrial fan po and then malaking exhaust fan sa selda rin.
Mhm. Okay.
Ayun. So, maraming salamat sa iyo, Jail Superintendent J. Rex Bustinera. At marami nakatutok dyan sa inyo. Siyempre, alam naman natin lahat ng protocol dyan.
Mhm.
Lalong-lalo na yan sa mga nagko-cover. So, maraming salamat at magandang umaga.
Maraming salamat po, Sir Senator and Ma'am. Magandang umaga po sa ating lahat. Mabuhay po.